Kuya Baki, baka gusto mo ba akong maging mem- kasama sa grupo nyo?
Eh, baka gawin mo na lang, sumama ka kaya dito sa meeting.
Ang alam ko, Boss Bert, gusto mo rin sumali sa grupo eh.
Matagal na.
Malaki, malaki, malaki utang na loob sa tao na to.
Sige na nga, Inzai, sumali ka na sa amin.
Laban yan, te. Sino siya?
So guys, ah, <laughs> Kuya Inzai is here ngayon. Sobrang saya ko kasi kasama natin si Bibay kasi isa siya sa mga tutulong para makasali ako sa grupo.
Yeah.
Tingnan nyo guys, rain or shine kahit umuulan.
Ay nako te, kahit anong, anong panahon pa yan, kahit mapa-earthquake pa yan.
<laughs> Ay, uy, wag naman.
Tutulungan kita kasi gustong gusto ko rin talaga makapasok sa grupo si Kuya Inzai, guys.
Yan. Ngayon, ah, ayun o, ayun sila oh, nagmi-meeting sila. Ah, kakausapin ko sila, hihingi ako ng tulong para ah, ano yung masasuggest nila para makuha ko sa Uy.
Ay! Ay! Te, swerte mo te, wala si Alamat ngayon, kaya makakausap mo sila ng maayos.
Yan, yan. Ayun nga, ayun, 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 ayun. Tutukan mo, tutukan mo, ayun sila.
Ayun sila, go.
oh.
Ayun sila, oh.
Ayun na, si Kuya Baki, si Joshua, at syempre si Kutsak. Ayun, ah, pero ngayon, hindi ko kasi alam kung ano yung mga gusto. Kasi sa, lagi sinasabi ni Boss Alamat na ano eh. Ayo, wag ka na sumali, madadamay ka lang. Eh, syempre, hindi naman na tayo ba... Uy! Eh, tara, tara, tara.
Te! Eto na ang aking ano. Kaya nga eh, ah, maulan eh. Sabi niya rain or shine daw.
Eh, para mapakita ko sa inyo kahit umuulan, kahit uminit, kahit ano pa yan, basta maging member lang.
Diba?
Kaso,
Sabi ko sa inyo eh, di ba wa? Kahit umuulan yan, gusto maging member dito sa grupo natin
Oo.
Oo, te, matik
eh.
Desidid,
yan.
Yun nga eh, kaso gaya yan, papakitang gilas ka, naglalakad umuulan, wala naman si Alamat.
desidido ako eh.
Kaya nga.
Eh, syempre, basta desidido ako.
Oo.
Kahit wala si Alamat, kahit di makita yung paghihirap ko, basta totoo.
Sa bagay, iba talaga to si Kuya Inzai eh, no? Talagang
Eh, yun nga, kaya nga ako pumunta dito. Eh, baka may masasuggest kayo na gagawin ko. Lahat, kahit ano, para lang maging member mo. Eh, si Kuya Baki. oh.
Hmm.
Kuya Baki, baka gusto mo ba akong maging mem- kasama sa grupo nyo? Oo, di ba?
Oh, oh, agree siya.
Approve kay Kuya Baki.
ah.
Approve.
Agree siya.
Approve kay Kuya Baki yan!
Madali kausap eh, di ba?
Matik yan.
Mm.
Alam mo, te, lahat naman tayo siguro, gusto natin makapasok si Kuya Inzai. Si Boss Alamat lang talaga yung hindi.
Ikaw, Coach Chuck.
Hindi, ganito. Yun, yun. Bibuti eh. Ah, pinaalala mo sa akin. Kasi isang beses, nung ano eh, nag-meeting kasi, eh, wala, wala, halos wala ako palagi pag meeting.
Oh.
Oh, late.
Mi- meeting! Meeting ng grupo niyo, tapos wala ka.
Oo. Hindi naman medyo nalilate, minsan wala.
Mm.
Oh.
Eh, baka gawin mo na lang, Sumama ka kaya din sa meeting?
Kahit di pa ako member, pa, sasala, sasala ako sa meeting nyo.
Oo, parang ipakita mo talaga kay Boss Alamat na ano, gusto mo talaga sumali.
Mukhang alanganin yan ah.
Pwede yun, pwede yun.
Oo.
Kaya nga, te.
Eto malupit. Ako, ako pakinggan nyo.
Oh, ay, ayan, ayan, ayan.
Hindi, ito si Coach, hindi mayaman mag... Di ba, lagi akong tinutulungan na ito mag-set up ni Kuya Inzai, kay Yel, di ba?
Oo.
Oo.
Kaya mala- malaki, malaki utang ng loob ko sa tao na to.
Oo, syempre kakampi mo.
Kaya eto, kung, kung hindi natin madada, kasi mahirap papayagin si Alam, Boss Alamat. Sa totoo lang, pag sinabi nun hindi, hindi.
Oo, alam ko naman
Ngayon, gagawa tayo ng paraan.
Hindi.
Yan ang hinihintay ko!
Teka lang, teka lang.
Teka lang, teka lang.
Speaking of, Hoy, tago ka lang tago dyan, te. Wala yung kuya mo. Halika na dito.
Uy, sakto si Bert.
Te, tago ka ng tago dyan.
si Boss Bert. Oy, teka lang ha. Ang alam ko, Boss Bert, gusto mo rin sumali sa grupo eh.
Matagal na. Malupit yan.
O, sakto, dalawa tayo. Oh, ano yung, ano, ano yan, ano yan?
Oo. Oo, ito. Si Alamat kasi, may, di ba sabi ko nga, mahirap papayagin yun.
Oo.
O ano lang, yung tipong wala na siya magagawa. Punta lang kayo dito araw-araw, mag, mag-disguise lang kayo ng kung ano-ano. Kumbaga, sabihin nyo lang, ah, tinamaan ako ng ganito, tas bukas gano'n na naman.
Panis, guys.
Hanggang sa, sige na nga, Inzai, sumali ka na sa amin.
Oh,
Oo.
So, ga- ngayon, alam
oo.
Oo.
ko na, nuggets ko na yan. Parang ang gagawin ko, magpapanggap ako na ginulpe.
Oo, tinamaan ka.
Yun. Siyempre, maaawa sa akin si Alamat.
Oo, oo. Parang yung lagi natin ginagawa.
Pwede yan!
Oo,
Pwede yan!
Katulad ng ginagawa ni Boss Bert, sa- sumasama siya pag may mission kami.
make up lang yun. Oo. Kasi ako na nagsasabi sa inyong dalawa, hindi oo, oo yun, maniwala kayo sa akin.
Oo.
Sabagay, sabagay. Eh, ayaw din nung nasasaktan ako. Kaya nga ayaw niyo ako isali kasi
Oo.
Yan.
ayaw niyo ako madamay. Eh, kung madamay ako, isasali niya na ako.
Oo.
Oo, te.
Yan na!
Tayo.
Pwede!
Oo, sali niya na tayo.
Yeah! Member na ako! Member na tayo, Boss Bert!
Member na.
Kaso, huwag tayo magpapahuli.
Oo, yun lang.
Oo.
Kasi bubuwagin tayo. Kaya ingat-ingat tayo ah.
Oo.
Oo, si, ganito na lang, i-bablock ko na lang si Boss Alamat ko muna sa page.
Yan.
Oo.
Yan.
Mapapanood niya to eh.
Pansamantala lang, pansamantala.
Oo, pasamantala.
Pasamantala.
Pansamantala lang.
Para hindi niya, guys, huwag niyo i-comment to kay Boss Alamat.
Oo, tama, tama.
Pag nalaman niya to, magbubuwag yung grupo.
Oo, tsaka tulungan natin si Kuya Inzai. Si Kuya Inzai ano.
Tsaka si Boss Bird din! Si Boss Bird din!
Oo, birthday pala.
Te, may naisip ako.
Boss Bird nag-oo.
Member na kami!
Member na kami!
Member na kami!